Yo guys, magandang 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 gabi po sa inyong lahat. Ako po'y nananawagan. <laughs> Yon, shout out, shout out po sa inyong lahat, guys. Kaya ako, ano, mag-video kayo. Diyan, dito sa Bluetooth, dyan sa cellphone mo. Hindi, okay lang. Oh, sa mundo. Pogi for life! Yan, kumusta? Hello, hello. Awag na mi. Baka makasaba. Kumusta, kumusta, Kuya She? Magandang, magandang gabi sa'yo. Kumusta ang buhay-buhay? No, ang buhay-buhay ng isang pogi for life. Yan, shout out. Thank you, thank you, thank you. No? At maraming, maraming salamat sa suporta ni Pogi for Life, no? Hindi tayo iniwan. Okay, di ba? Doon na, grabe yung mga patamaan nyo ng post kay ano, ha? Nakita ko yung mga post mo, grabe, matindi. Matindi yung dating, no? Siyempre, kailangan mong maging masaya. Ha? Hindi ka pwedeng tumira na lang sa kalungkutan habang buhay, no? Pag ang tao kasi titira ka na lang na may choice ka naman maging masaya, tapos mananatili kang malungkot, iba yun. May tama ka sa utak nun. Dapat, always happy, no? Huwag mong piliin yung malungkot ka, piliin mo yung maging masaya ka, katulad natin, katulad ko. Kahit malungkot ako, mukhang masaya pa rin ako. <laughs> Di ba? Always choose happiness. Oh, di ba? Pag once na ikakasal ka na, eh, happiness na yon. Yun na yung piliin mo, di ba? Pag ikakasal ka na, alam mo, sa buhay ng tao, yung napakasaya, lalo na sa isang babae, yung ikakasal. Ako, kahit ako, gusto ko pakasalan yung asawa ko. Ang problema, siyempre, hindi ka naman basta-basta na lang magpakasal. Wala pang mga chupakers, ah. <laughs> Wala, nandyan lang yan yung mga chupakers natin dyan, di ba? At ang mahalaga kasi dyan, di ba, yung tipong enjoy lang natin yung buhay, di ba? Bakit natin pipiliing malungkot? O tsaka, ako, sabi ko nga minsan pag nag-open ako sa wife ko, no? Sabi ko, pag nag-ano na tayo, pangit yung may cheater sa atin. Yung ibig ko sabihin yung merong nagluloko, di ba? Yung pangit yun. Kaya nga, fully trusted, no? Di ba? <laughs> Di ba? Mas maganda yung ano kayo, yung masaya lang, no? Enjoy lang natin. Yan, shout out po kay Kuya Bogi Man, no? Yan. Di ba, Kuya Bogi, mas maganda pipiliin natin yung masaya tayo. Kahit nasa mundo tayo ng trastukan, eh, mas pipiliin natin yung maging masaya tayo kaysa naman magiging stress tayo sa buhay, no? Eh, masagwa yun pag mas pipiliin mong magiging stress ka, no? Tingnan mo si Boy Bisa, oh, yan. Kahimas and Master Pogi, shout out po kay Miss Kibol. Yan, Miss Kibol, shout out, shout out po sa'yo, sir. Di ba, Sir Miss Kibol, dapat mas piliin natin yung maging masaya tayo kaysa naman pipiliin natin yung kalungkutan, di ba? Oh, kasi pag pinili mo yung kalungkutan, madali kang tumanda. Di ba? Alam mo, mabilis kang mag-mature. Di ba ako, matured na talaga ako. <laughs> Magpipintura na ako, master. Uy, dahan-dahan lang sa pagpipintura, ha? <laughs> Si Praning gusto din magpakasal, ang problema walang may gusto magpakasal sa kinalaykay ni Wolverine. <laughs> Yung Master kay Boganda Bugiman. Paano kinalaykay ni Wolverine? Puta, masakit yun, ha? Siyempre naman, bro, fuck you sila. <laughs> Di, totoo. Guys, alam nyo, mas enjoy natin yung buhay natin, no? Na alam nyo ba yung simple lang tayo, hindi natin kailangan yung, ako, masaya ako sa wife ko. Simple lang, simpleng maganda, di ba? At least, ano siya, may tiwala ako sa kanya, no? Di natin kailangan ng sobrang ganda, sobrang yaman, mapera. Eh, end of the day, lulukuhin lang tayo, di ba? Mas mahalaga pa rin. Kahimas, Master Pogi at Master Kibo, Boji. <clears throat> Alam mo, Boji, no? Ako sa totoo lang, sabi nga nila, kabahan da, ano, wag na tayo kabahan pag sumampa si Tata sa luna. Eh, di naman talaga kami kakabahan kasi ako gusto ko matalo si Tata. <laughs> Oo, bobo si Teddy kasi kinantot na. <laughs> Ba't nadamay na naman yon? <laughs> Lagi nang nababalik. <laughs> Di, ano, sa totoo lang, napakahalaga kasi ng tiwala. Halimbawa, pag yung as ako, nagloko ako, siyempre mawawala ng tiwala yung Ate Joanne, yan, shout out, shout out kay Ate Joanne. Kumusta ka po, Ate Joanne? Kumusta ka naman dyan, Ate Jo? Yan, shout out po kay Ate Joanne. Di ba? Eh, dapat kasi maging masaya na lang tayo. Yung iba kasi, ang ano kasi dyan, yung ang nangyayari kasi, hindi ka na kontento sa isang bagay. Yung naghahanap ka pa ng, alam mo ba yung meron na nagpapasaya sa'yo, eh mas gusto mo pa yung kinikiliti ka ng husto. <laughs> Okay lang. <laughs> Di ba? Pag may nagpakilig na sa'yo, huwag ka nang magpakiliti sa iba. Yun ang pinaka-the best doon. Eh, kasi kinilig ka na doon eh, tapos magpakikiliti ka pa. Si Pogi talaga hindi na natutulog ang tao, pinahagingan mo na naman, 2 weeks na naman, na naman yan, lol. <laughs> Brother Buji, sayang, hindi ako nakapag-live, naka-StreamYard. Kung naka-StreamYard ako, pwede ka sanang umakyat, magkwentuhan tayo. Yung simple lang, pero medyo makulit ng konti.
Nanood kita.
Manood, iba na panoorin mo. Manood ka na ng TikTok dyan.
Bakit mo siya?
Manonood daw siya. Hello, Kuya She! Joseph, sabi ni ate, si Teddy gusto din magpakasal noon. Ang problema, <laughs> kinantot na yung bisugo niyang syuta. <laughs> Ay, di. Alam nyo, ako, magbigay lang ako ng konting reaction dyan sa ganyan, no? Mga ganyang bagay. Pag sa akin nangyari yan siguro. Di ko lang alam ha, kung ano yung, ano kasi, that isang beses nangyari sa akin yung gano'n. Yung alam mo bang, parang ang hirap kasi ako, ang tao kasi iba-iba ng ano yan. Iba-iba ng desisyon sa buhay, iba-iba ng pananaw, at iba-iba ng decision making. Di ba? Eh, siguro, dala lang ng pagmamahal, eh, kaya siguro ganun, no? Pero, I think ako, sa akin, di ko kayang tanggapin yun. Kasi, siyempre, may ano ako, may ego ako eh. Ayaw kong maapakan yung ego ko, yung alam mo yung sa ano pa, yung pagkatao ko maapakan. Ayaw ko ng ganun. Diba? Iba-iba kasi yung ano, iba yung pananaw ko at iba yung paniniwala ko sa buhay. No?
Pero at the same time siguro, wala din naman mangyayari sa ano kasi nandun yung tiwala, di ba? Tiwala talaga. Kasi ang tiwala pag nawala, <laughs> di ba? Kaya ano tayo, no? Sa buhay kasi ng tao, talagang kailangan mo. Like si Boji, oh, yan si Boji, di ba? Si Boji si fake na gangster at walang pera nung piniflex niya fake money kasi kung may pera yan, uwi ng Pinas yan siya sana nakatira sa <laughs> Di baka ano, iba kasi, baka iba din yung love story nila, no? Eh, hindi kasi natin pwedeng panghimasukan yung love story nila eh, buhay nila yan eh, di ba? Ah, ganun talaga pag mga artista. PS, Anihalo 2.0 Aba, TKM back, Boss KAHIMAS, kumusta? Oh, PH! Ah, ikaw, di ba may hinaing ka dun kay Matiga? Ha? Igo yan ba yung pang binato ka, ibig sabihin, <laughs> ano na, pag binato ka, ibig sabihin na igo ka. <laughs> Oo, naigo ka, nabukulan dito. <laughs> Hayop ka, Kuya Bogi. Yeah, alam nyo guys, yan si PH, nag-ano yan si PH eh. Nag-open yan, nag-comment yan sa ano ko. At si PH yan at may hinanakit din kasi to kay Matiga eh, nung mga ano eh. Wala na, wala na si... Oh, hacker yan. Oh, hacker na channel ko, si Raulo yon. Yung PH Prangle, di ko na mabuksan. Eh, baka naman nagkamali ka lang, PH, mahirap magbintang, siyempre. No, mahirap natin pagbintangan yung tao. Alam ko si Matiga, buraot lang yon, pero di ko alam na hacker yon. Eh, namimiss ko na nga si Matiga eh. Ano na kaya nangyari doon? <laughs> Baka, ano na, siyempre, mayaman na yon, no? Ini-enjoy na niya yung buhay niya, may sariling business na yon. Di ba? Nakakuha ng idea kay Kangkong yun eh, kay Boy Bisa. <laughs> Di ba? PS Matiga, nilibing ko na, na bumangon pa ba sa libingan niya? <laughs> Ayon, PH, nilibing na daw ni Pogi for Life si Matiga. <laughs> Hindi. Di ko alam na may hinanakit din pala si PH kay Matiga, guys. No? Itong si PH, nakasama ko din to, nakasama namin to. Mabait na tao to, no? At nakasama ni ano yan, kaibigan ni Boss James. Tama? Ni Boss James yan si PH, no?
Eh, di ko alam eh. Haha, grabe, di na ako active sa mga nangyari awit. Eh, saan ka ba kasi nagpupunta? Nanlalaki ka na naman eh. Eh, bawas-bawasan mo yung panlalaki mo. Maging updated ka naman minsan. Shoutout po sa kay Sir Yung Ho, salute sa lahat ng tropa dyan. Oy, Sir Yung Ho! 127 pounds na daw si Kangkong. Pero kumakain ng lansones yun. <clears throat> Huwag nyo na buhayin ang patay, guys. <laughs> Grupo ng scammer yung grupo ni Teddy. Si Bong, pausbong na scammer pa lang pero pabulok na yung katawan. <laughs> Boss, busy ako sa construction ha. Ay, ingat-ingat ka. Di ba? Ano, Sir Yung Ho, no, malapit na, no, malapit na daw nila makuha yung 122 pounds. Anong days na ngayon? 26 na bukas, 27 na bukas. Malapit na lang. 16 to go na lang. 135 pa yan si QA. <laughs> Hindi, pinagyayabang na nila. Sir Yung Ho, napapusta ka din ba? Eh, malamang. Eh, pinagyayabang nila 127 na daw, no? Grabe talaga. Alam nyo, <clears throat> ako kasi di ako umaasa sa ibang tao. Lumalaban na lang sa hamon ng buhay. Yes. Mahigpit ba, mahigit pa bro yung itsura ni Kangkong, mataba pa boss. Che, salot po, pupusta tayo. Di, ako, sa totoo lang, no, si Tata kasi, na si, ano, si Q, eh, si Kangkong, sa nakikita ko sa kanya, <clears throat> sa bali sa itsura niya, <clears throat> mahihirapan siyang kunin talaga yung timbang niya. Eh, sabi nila, hindi daw hirap si Kangkong kumuha ng timbang. Sino bang niloloko ng mga to? Eh, alam naman natin kung gaano kahirap si Kangkong kumuha ng timbang. Di ba? Halos hubarin na nga niya, halos magpakalbo na lang nga yan nung naglaban dito sa Pinas yan para makuha lang yung timbang. Kung hindi sa tulong ni Mimo Heredia yan, nung sa laban ni Tete, hindi pa makuha yung timbang. O anong nangyari doon sa laban kay ano? Kaya sa laban kay Butler, eh hindi nagkasauna-sauna kasi nga, hirap na hirap kumuha ng timbang. Sus, paano ba naman kasi hindi mahirapan kumuha ng timbang? Eh, walang respeto na, alam mo ba yung walang respeto sa sarili yung boxer na ganyan, no? Ang hirap talaga, no? Eh, active fighter ka, tapos abusado ka sa sarili. Siguro kung kumakain ng tawas yan, eh, mabilis nga mamayat yan. Eh, walang kain-kain yun eh. <laughs> Boss, sagot po, malabulati na yung yan pa, tumungtong na ng 125.
Loves yan si QA. Tatagal sa laban yan si Saul Sanchez, si Kangkong. Hanggang anong round kaya stamina niya, katawan. Walang disiplina. O, wala talaga siyang disiplina. Ako sa tingin ko round 4 pa lang, hihingalin na yan si Kangkong. Yung laban niya dito kay Nghitumbwa, yung umabot ng 12 rounds, kawawa na siya. Buti na lang yung Nghitumbwa, hindi talaga manuntok, madami manuntok. Kasi kung yun ang madami manuntok, kawawa si Kangkong doon, di ba? Isipin mo, nung napatumba ni Kangkong, eh, nakatayo pa. Kasi wala nang stamina, naubusan na ng lakas. Ipinipilit na lang nilang i-hype kasi yan na si Kangkong eh malakas yung stamina, immortal. Eh, kailangan nila i-hype yan kasi sarili nila yan eh. Kaya nga man din nila i-hype, eh, last chance na nila to sa paglalaban nila sa boxing, di ba? Kasi nga, eh, patapos na sa kandila pa ika nga, eh, nasa <clears throat> kalagitnaan na yung career niya, di ba? O patapos na nga, di ba? Malungkot talaga. Ano, kaya huwag kayong magpapaniwala sa mga sinasabi-sabi ni Jason. Di ba? Magsuka tae na naman yan pag hindi na naman nakuha yung timbang. Naku po. Iinom na naman ng kalamansi yan. <laughs> Di ba? Para sabihin ang dahilan, ay, may acidic ako, inasid ako, kaya di ako makalaban. <laughs> Di ba? Ganun lang naman yan eh. No, sa mga fans ni Kangkong dyan, wag na po kayo basta-basta umasa, no? Swerte nila kung makakuha nila yung timbang, di ba? Kung maabot sa ano pa eh, makuha nila yung goal. Yung goal nila na 122 pounds, di ba? Eh, yung Sanchez mukhang walang kahirap-hirap, mabilis makuha yung timbang kasi lumaban sa bantamweight yun, di ba? Oh, tapos lumalaban sa super bantamweight. Eh, madaling ano, madali nilang makuha yung timbang, no? Sus, nako, sabi ko sa inyo, pag natalo si Kangkong dito, nako, hanggang pangarap na lang talaga nila makalaban si Casimero, yun ang totoo dyan. No? I-enjoy na lang nila yung buhay nila, eh, wag na lang sila pumunta sa, ipagpatuloy na lang nila yung katoksikan nila. <laughs> Alam niyo ba guys, na number one din toxic, yung Kangkong Nation na yan. Di ba? Kaya nagagalit sila sa mga pag tinotoxic sila, nagagalit sila. Kasi nga, isa din sila sa pinaka-toxic, guys. Hindi naman magkaganyan yan. Tapos, nagugulat nga ako, ang daming mga boxer na nagsasabi na wag daw pag-aawayin yung mga boxer, wag daw pag, alam mo ba yung susuportahan na lang. Oo, sige. Susuporta tayo sa mga boxer. Kayo kasi, siyempre sila, kaya nga na sabihin yun, susuporta sila sa boxer kasi Hindi nangyayari sa kanila yung nangyari sa mga taong, sa mga ginawa ni Kangkong doon sa mga tao na yun. Yan, shout out po kay Sir Isla. Was out mga chupakers yan. Shout out mga chupakers ni Pogo. Di ba? Pero pag naranasan nila yon, yung ginawa ni Kangkong doon sa mga tao na yun, pag sa kanila mangyayari at maranasan nila yon, iwan ko ba kung sasabihin pa ba nila na, oy, wag niyong pag-awayin yung mga boxer, dapat suportahan niyo. Sumusuporta naman po tayo sa mga boxer eh. Di ba? Nasuporta tayo sa mga boxer, pero depende sa boxer na susuportahan natin. Ha? Kung yung mga boxer ba na kailangan natin suportahan or dapat natin suportahan, di ba? Boys la, sabi ni Joseph Torrio, di ba? Oh, may mga tao nga, di ba? Tinatabla nga yung mga kaibigan, di ba? Oh, eh, may mga ganun kasi, ang ganung mga nangyayari kasi. Mahirap din yan, di ba? Eh, meron nga ngayon, sino ba yon? Yung natalo sa Japan, si Keiji Kataraha ba yun? Naalala mo ba yun? Si Keiji, yung natalo sa Japan? Yung tinalo ni Kinbon Torres ba yon? Eh, gusto nang nag-post sa social media, eh, gusto nang magretiro. Kasi nga, natalo siya kasi hindi na daw niya alam ang sistema sa boxing. Diba? Isipin mo guys, isang beses lang natalo yung boxer na yon. Tapos parang ano na, yung alam mo yung na-depress na siya. Eh, hindi naman po pwede yung pag boxer ka, eh, puro ka panalo, eh, di ba? Dapat, eh, para sa akin lang, opinion ko lang, ako hindi ako nang babash ng mga boxer, ah. Pero opinion ko lang, dapat yung sa laban niya doon kay Torres, eh, pinakita na niya yung galing niya. No, talaga ako nga, si Reymart Gaballo nga, nakipagsabayan, eh, di ba? O, dapat nakipagsabayan na lang siya. Kasi nagdadamdam siya kasi hindi na daw niya alam yung sistema ng boxing. Eh, ang boxing, negosyo nga yan eh. Di ba? Business yan. Di ba kung ayaw mong matalo ka, eh, dapat binigay, tinodo na niya. Yan, shoutout po kay Sinarp at saka kay Sir Job. Mega mega love shoutout po sa inyo, di ba? Hindi yung sisisihin mo yung sistema ng boxing. Kasi bago ka pa yung pumasok sa boxing, eh, alam mo na yung sistema, di ba? Tingnan mo si Kangkong, oh. Eh, siya, gumawa siya ng sarili niyang sistema. Eh, tingnan nyo ngayon, imbes yung sa ano pa eh, ang ganda-ganda ng career niya, ang ganda-ganda ng daan niya para sa linya na sa pagbo-boxing, di ba? Eh, nagbago ng linya, di ba? Eh, kumain na ng lechon, pumunta pa sa munggo. <laughs> Di ba? Hindi na ano nga, maisip lang natin, ma-realize lang natin, di ba? Kasi ang ano eh, ang ano nila, ano, dami nilang ano na Lagi, kudos, lagi daw silang sinisiraan, lagi daw silang pinag-uusapan. Parang gaya mo, pag binabanggit yung mga pangalan nila ni Pau Salud, nagagalit sila, no? Eh, si Pau Salud naman, parang takot na takot naman dito sa magkapatid. Eh, pag siya binabanatan, di na yun siya naganti. No, pero yung mga sinasabi sa kanya, hindi na magaganda, di ba? O, tingnan niyo si Badong Aratilis. Nagbago na lang nagbago ng content. Ayaw ma-stress eh. <laughs> Di ba? Alam niyo ba kung para sa akin, no? Kaya nagbago si Badong Aratilis ng content, puta, nahirapan siyang ipagtanggol si Kangkong. <laughs> Sa isip-isip ni Badong, ang hirap ipagtanggol nito. <laughs> Madaming problema. Di ba? Ganun talaga. No? Kaya pag dito sa mga ganito content mo, naku po, eh, may mga trash talk, may mga kompleto tao dito eh. May nagdunong-dunungan, may madunong, may bobo naman na pigit ng magdunong-dunungan, eh, ganun talaga ang nangyayari, di ba? At pero mas madaming sumuporta doon sa mga nagdunong-dunungan kasi marunong magpa-pektos ng paawa-awa eh. <laughs> Di ba? Marunong dumiskarte ng paawa eh. Yan, shout out po. Magbabago talaga ang lahat lalo na kung may storage fee ka. <laughs> Oh, ayop, ayop na storage fee yan. Imbis nakalimutan ko na, Butchoy. Ikaw na naman nagpaalala sa akin, no? Pinasariwa mo na naman sa utak ko yung storage fee. Ay! Baka ang tininda niya kay Rima noon, karne. Kasi pag karne ka talaga, kailangan mo ng cold storage yon para hindi mangamoy. Tapos yung karne na palusot. <laughs> Pork belly, samurai. <laughs> Di ba? Ay, Butchoy naman, wag mo naman ipaalala. Nalungkot na tuloy ako bigla. Wag mo naman ipaalala sa akin yung ano, yung storage storage na yan at maalala ko si Matigas. Imbis kinalimutan ko na si Matigas, maalala ko na naman tuloy. At nabanggit mo na naman yung storage na yan. <laughs> Sira yung negosyo. <laughs> Sira yung pagkakakitaan dahil sa storage fee. Pero no, sobra no, sobra, isipin mo. Sobra talaga eh, no? Hihingian mo yung tao, no? Pagkatapos pinagyayabang mo pa na parang tuwang-tuwa ka pa dun sa ginagawa mo. Parang lumalabas wala kang konsensya no, no? Na alam mo ba yung Kakilala mo naman yung tao, kaibigan mo naman, pero yung parang inano mo siya, pinirahan mo siya, pang ang pangit nun, di ba? Nakakalungkot yung ganun, guys, no? Nakakalungkot na sadyang may tao talagang mapanglamang sa kapwa, no? Na mas gusto niya yung makakalamang siya lagi sa kanyang kapwa. Ako nga, lintik ako siraan yan eh. Puta, tinitira ko niyan pailalim, pero hinahayaan ko na lang. No? Kasi wala na rin naman nangyayari sa kanya eh. Kita nyo ngayon. Hindi naman siya naglalabas sa social media. Hindi na nga siya umakyat sa live. Dati aktibo sa live yan. Kasi siyempre, alam niyo may pagkakamali siya. Pero ako, okay lang naman sa akin yan. Di ba? Lagi niya sinasabi dati, easy work, easy work, di ba? Nahawaan siya kay Boy Bise eh. Nakakuha ng diskarte. Inaantok na naman ako, guys, no? Mahirap talaga pag pagod tayo sa trabaho tapos pauwi tayo ng ganito, yung nakakabagot. Ay, sorry, hindi ko na sasabihin yung storage fee. Hindi ko sinasadya mabanggit yung storage fee. Promise, hindi ko nababanggitin yung <laughs> Kaya nga, Butchoy, brother, kaya pag magtinda ka, kahit yung tinda mo kalamansi, kailangan mo ng storage yun. Ah, kailangan mo ng storage fee. Tapos laki-lakihan mo yung storage fee mo. Ah, gawin mong 1,000. Ito, grabe, daming kinita nun, no? Dun sa mga ano, dun sa mga ano-ano na yun, dami niyang kinita doon kasi may mga taong di ko lang sure kung magkano benta niya doon sa mga damit na yun, no? Oh. Pero dapat natin intindihin kasi siyempre bawat tao may pangangailangan. Pero ang hindi ko lang maintindihan doon, bakit kailangan mong siraan yung ibang tao para sa sarili mong diskarte, di ba? Parang lumalabas, wala kang sariling diskarte, di ba? Parang lumalabas, hindi mo kayang gumawa ng moves, di ba? Na hindi mo, parang sinasabi kasi doon na hindi mo kayang umakyat sa isang hagdan na wala kang tungtungan, di ba? Oh.
At guys, no, at di na rin ako magtatagal sa pagla-live, no, at talagang inaantok na ako. Maraming maraming salamat sa support nyo, no. Eh, ako naman, pag nagla-live talaga ako, maiksi lang kasi dami kong gawa sa kumpanya kanina. Shoutout po kay Butchoy, sa mga Chupakers dyan. Shoutout, shoutout po sa inyo lahat. At thank you po sa sumusuporta kay KAHIMAS TV. Ang TTFY never naging TD, taga Pakyu. Pakyu ka ba, TD, pati yung pukpok ng jowa. <laughs> Sir Job on fire! Yan, guys, di ba? Tingnan nyo naman. Ang dating mga magkakaibigan nag-aaway dahil sa iisang problema, dahil sa iisang dahilan na simulat sapul, eh, yan talaga yung nagiging problema. Di ba? Meron namang matiga na balingbing, na ang daming sinasabi, na tapos ngayon, eh, ang ginagawa, eh, tira ng tira, di ba? Siya nga yung maraming sinasabi. Eh, ako, pag ako na ano, pero hindi na natin gawin yan. Eh, wala na si Matigay, nanahimik na. Alam mo, ang bilis patahimikin ni Matigay, no? Parang natakalan ng sibuyas Bombay, eh. <laughs> Sabihin nun, antayin nyo yung pagbabalik ni Matiga. Ah, matagal ka na namin inaantay, boy. Yun guys, no, thank you, thank you po sa lahat, no, at mag-end live na po talaga tayo, no. Maraming maraming salamat po. Thank you, guys.